Yun no, magandang araw sa inyong lahat. Sa video na to, ituturo ko nga pala sa inyo kung paano magkabit ng mini driving light sa ating mga ebike. Nabili ko nga pala to sa Shopee sa halagang two hundred pesos lang. So ganun lang siya kamura. Sa mga naghahanap na budget meal na M D L, baka ito na ang hanap mo, kaya ilalagay ko na lang sa description link ang pinagbilang ko sa Shopee. Kinaganda nito, auto volts na siya. eight to eighty volts ang kaya niyang voltahe. So no need na natin gumamit ulit ng converter. Para hindi na tayo mahirapan pa, itatap na lang natin siya. So ayan, kung makikita nyo meron siyang wiring diagram dito. So ayan lang susundin ko mamaya kasi wala naman akong gamit katulad ng tester. So ayan, ito yung mga laman niya. Siyempre yung mismong light. Tapos ayan yung mga bracket, mga bracket niya. Tapos yung pinaka switch, ayan, kompleto siya. Kasi yung mga tornilyo, ayan o. Ayan yung mga tornilyo. Kompleto naman yung laman niya. Wala namang kulang. So ayan, ayan yung switch. Kung makikita nyo, meron siyang tatlong kulay. Tapos yung bawat ilaw, meron din tagatlong kulay. Red, yellow, tsaka black yung tatlong kulay niya. So mamaya pag didikit-dikitin lang natin yung tatlong kulay na to. Kasi hanapin natin kung saan yung common dito. So ayan, sa wiring diagram niya na nakasulat dun sa may box, nakita ko ron yung kulay itim. Ayan, yung mis, yung common niya. Itong red tsaka yellow, yung high beam tsaka low beam. Tapos yung negative yung ano, ay yung black yung pinaka common niya. Tapos yung ganto niya nga pala, ayan, pagsasamahin lang naman natin yung ano, yellow sa yellow, red sa red, tapos black sa black. So ayan, pinagkabit-kabit ko muna siya para malaman nyo kung paano. So ayan, gaya sabi ko kanina, yellow sa yellow, red sa red, black sa black. Yung pinagdikit ko yung mga ilaw. So itong black, ayan, yung pinaka-common niya. Tapos ito naman, yung pinagkabit, kin-, kinabit ko na rin sa may switch. Ayan, yung tatlong kulay na yan. Yung sa may switch, yung red, ayan, yung pinaka-common.
So yung black niya, tinap ko dun sa yellow. Tapos yung green dun sa red. Kasi yun yung pinaka high beam tsaka low beam niya. Itong dalawa yan. Tinap ko lang siya dyan. So ayan, kung makikita nyo lumalabas yung itim yung negative, itong red yung positive. So ayan yung itatap natin mamaya sa may display ng ebike natin. Maghanap tayo ng positive tsaka negative doon. Doon natin itatap tong dalawa. So ayan, ito yung ebike na magkakabitan ko. Yan, sixty volts to, yung ebike na to. So ayan, binaklas ko na pala siya, hindi ko na pinakita sa inyo. Ayan yung wire ng display. Ayan, dyan tayo magtatap mamaya. Hanapin natin yung positive tsaka negative dyan. So ayan, nakita ko na yung positive tsaka negative. Usually, ayan lang naman yun eh. Yung yellow, yung positive. Tapos yung black, negative. Kadalasan pula tsaka itim. Ayan lang naman yun eh. Ayan. Tinap ko muna saglit para matesting tong kung gumagana ba. Ayan, buksan natin. Op, yan. Kitang kita. Buo siya. Gumagana. So ayan. Ang galing, ganun lang. Astig, yan. five star sa Shopee sa akin to. So ayan, kinabit ko na pala siya. Diyan ko siya naisipan ikabit. Kasi tingin ko bagay siya dyan. Tapos itong wire niya, ayan, lulusot ko ron sa may butas. Doon ko siya padadaanin. Ayan, yung magkabila na yan. So ayan, pinagkabit ko na yung ano, yung ilaw, tsaka yung ano, switch, mini driving light, tsaka yung switch. Ayan, oh, pinagtatap ko lang siya. Red sa red, yellow sa yellow, tsaka yung black sa black. Ayan, dinuktungan ko nga pala siya kasi kapos. Ayan, nagduktong lang ako ng wire. So ayan yung itim, nakahiwalay. Tapos itong yellow, ayan, nakakabit yan sa kulay ano. Ayan o, yung yellow tsaka red. So ayan, yung yellow nakakabit yan dito sa itim. Tapos yung red sa may kulay green, sa may switch. So ayan, ito yung sa may negative niya. Ayan yung common. Ayan yung pangtatap natin dun. Tapos dito naman sa switch, ito yung red. Ayan, lumalabas na positive tsaka negative dyan. Itatap natin yan dun sa may ano, sa may display. Ayan o, sa may itim tsaka dilaw.
So ayan, makikita nyo yung itim doon sa may mini driving light, tinap ko na doon sa may itim, sa may display. Tapos yung red dito sa may switch, ayan, tinap ko na ron sa may kulay dilaw. Ayan, yung positive. So ayan, ganyan lang kadali. So ayan, yung switch niya pala, dito ko pala banda nilagay, ayan, sa may side mirror. Yan lang yung available na pwedeng paglagyan eh. So ayan, tara, testingin na natin siya. Ayan, buksan na natin. On natin yan. So ayan, kulay puti. Ayan, dilaw. So ayan, gumagana naman siya ng maayos. Ayan, puti. Ayan o. On, off. Puti. Ayan, dilaw. Ayan, patay bukas natin. So kitang kita nyo. Goods na goods. So ayun, hanggang dito na lang ang video natin. Sana nagustuhan nyo ang video na to. Sana nakatulong ito sa inyo. Don't forget to like, share, and subscribe. Pahit na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos natin. Thank you. Ride safe.